So ayan, what's up guys? Moto Jutsu ulit. At nandito tayo sa kilalang kilala ng lahat na Ligaya Drive. Paakyat tayo sa Tagaytay. So galing tayo dyan sa may Tanauan, Batangas. Kung napanood nyo yung unang part ng video natin dun sa other side ng Taal, sa may Balete tsaka sa may Wawa. So ngayon, mula dito naman sa Ligaya, aakyat tayo ng Tagaytay, papunta dun sa TapsiShop kung saan tayo kakain ng pukingsilog. Pusit na may sisig, yung kanilang famous tapa, syempre crispy bagnet.
May tatawag ako.
Tapos may dalawang rice, sinangag, may itlog, and refreshment. Pukingsilog. Let's go! Hindi ko alam kung gaano kahaba tong Ligaya Drive. Siguro yan, isi-search ko tapos ilalagay ko na lang dyan. So una kong nadaanan tong Ligaya Drive, yung naka Honda Beat pa tayo. Yung Honda Beat 110 na carb. Basic na basic din naman sa Honda Beat yun. So ngayon naka Aerox na tayo, 155. Mas pina-basic pa lalo. <laughs> So ayan, napakaganda lang kasi ng daan dito. Kasi yung mga kurbada, ayan, tapos maluwag yung kalsada. Tapos syempre yung weather malamig. <laughs> So ayan, aakyat lang tayo ng paakyat. Enjoy nyo lang yung view. Ayan, ito yung mga part na siko na yan, minamaning-mani lang ng Aerox. <laughs> Ang tsatsaga ng mga nagbibisikleta dito talaga, oh. Titibay ng tuhod nyo. <laughs> Ayan, parang ito, nadagdagan na yung lane dito. Ayan, so parang two lane na siya yung pataas. Ahon ulit. Yeah! Basic. <laughs> Laguna de Taal.
Tuloy-tuloy pa rin tayo sa pag-ahon dito sa Ligaya Drive. Grabe. Lamig. Ayun na oh. Mula naman dito sa kanan, tanaw mo naman yung Taal Lake. Doon tayo galing sa may Balete. Ayun oh. So ayan, habang tumataas <laughs> yung elevation natin, lumalamig na lumalamig. Tingnan natin kung gaano kalamig ngayon sa Tagaytay sa taas. Update sa gas. So ayan, wala pang bawas yung ating <laughs> gas bar. Tumatakbo na tayo ng 104 km mula sa Pasay yan. Pasay to Tanauan, Batangas, Balete, Wawa, ngayon Ligaya Drive. Diba? Tipid. Ah! Ito na yung sungay. <laughs> Ito naman yung kilalang spot na viewing deck. So balita ko, ayun, may harang na siya. So ayun, hindi na allowed na maupo. Pwede pa rin siguro huminto, mag picture picture. Pero sayang, ganda kasi ng view dyan ng Taal, oh. Tsaka talagang pahingahan to ng mga umakyat dito sa Ligaya Drive. Pero ngayon may harang na. Tuloy na natin to. Ang sarap talaga dumaan dito. Ito yung blind spot dito. Kaya dapat dahan-dahan lang. Yung ayun na, kita ko ng Tagaytay dito. Ang ganda ng mga bahay doon sa taas, oh. Baguio. <laughs> Basic na basic ang ahon. Ahon, tas sulong. Woohoo!
Ay, may siga.
Lamig na nila
Solid yellow. Mamaya tayo mag-overtake. Ito pa. Hindi pa natapos yung mga kurbada dun lang.
Ito ba? Ito pa. Hindi ko
Eee, basa.
Yung tayo
Yeah. Ay, kumulimlim.
hindi, yung paganto.
Ay, lumalamig na. Yan, sobrang lamig na guys. Hindi naman sobra. Lumalamig pa naman. <laughs>
Mga sino ko?
Ito naman talaga yung binabalik-balikan dito sa Tagaytay. Yung malamig na klima. Tonight. Saan ka kuya? Okay, ayun na. Nakalagpas na tayo sa Ligaya Drive. So, nandito na tayo sa Tagaytay City. Uy, what's happening? Oh, pagluwag na nga ng kalsada, nagbabanggaan pa kayo. Our Lady of Sorrow. Ina ng laging saklolo. Ah. Gutom na yung asawa ko. Okay, so we're here na nga sa Tagaytay. At yan, napaka solid yung lamig ng hangin kahit tanghaling tapat. Yan. Stig.
Tindi ng mga tuktok dito, ang tutulin. Alrighty, as expected. May pagka-traffic bago mag-rotonda. Pero moving naman. Rotonda! Yan, bawasan na tayo ng isang bar. 112 kilometers. Wow! Oh, so malamig. Ano naman yung mga kainan dito sa <laughs> Tagaytay, alam ng gutom na eh, no? Nabubulol-bulol na eh. So normally dito yung traffic. Siyempre, masarap kumain kapag malamig. At syempre, fresh yung pagkain nila dito, lalo yung sa Bulalo. Wind Residences. Sky Ranch, Tagaytay. Close hands. So ayan, paglagpas natin dito, yan sa may kabila yung Mahogany. Didiretso na tayo sa may parte na papasok sa Mendez. Yan, dito sa may bandang kaliwa natin guys, ay marami din kayo nandito ng mga famous bulalo ng Tagaytay. Ayan, may peri-peri na rin pala dito. Oh. Peri-peri. Yan, pa Mahogany. Diyan din yung bilihan ng coconut cream pie doon sa isang vlog natin. Napanood nyo kung natakam kayo doon. Yan, dyan yan. Banda sa may bandang Mahogany yun. Yung pangalan ng shop, The King's Crab. Alright, ayan. So kakanan na tayo dito. Papuntang Mendez. <laughs> Ako na lang.
Sabi ko ba ayaw mo?
<laughs> Dami mga pine tree dito. Oh. Lamig.
Kasi walang tiwala sa akin eh.
<laughs> You know. Alam mo sa Tagaytay, basta matyaga ka lang maghanap, hindi mo kailangang isiksik yung sarili mo dun sa marami.
Kasi may mga tagong kainan dito na halos sa same quality flavor at mura naman din. Babiyahe ka nga lang ng konti. Nasa kaloob-looban. Parang yung bulalo ni Kuya Oliver, 'di ba? Nasa liblib na lugar, pero bakit binabalik-balikan? Imaginein mo, no? Nasa looban na yun, pero ganun pa rin. <laughs> Sobrang congested pa rin ng mga tao, mga sasakyan. Eh kami ni Mrs. yung unang attempt namin dun eh. Hindi rin kami nakapwesto eh. Umuwi kaming luhaan ah. May oras kasi ang punta dun. So talagang kailangan mas maaga ka, mas makakuha ka ng pwesto. Well anyway, ito na. Ano, enjoy natin dito sa Tagaytay oh, mga pine trees oh. Sarap. Ganda dito sa Tagaytay guys. Ito naman yung mga nasa kaloob-looban ng Tagaytay na bibihira marating kasi nga common na kasi yung pag sinabing Tagaytay, yung nakikita yung Taal, 'di ba? So parang normally yung mga kinakainan ng mga turista, yung may magandang view ng Taal. So tayo para maiba naman, ito naman tayo sa lugar na Tagaytay pa rin, oo. Malamig pa rin yung weather, pero medyo sa remote na lugar tayo. Ay, Puzzle Mansion dyan, daan, no? Puzzle Mansion. Ang sarap, malamig. The Flower Farm. Di ba? Ayun, oh, yung mga makikita mo sa kaloob-looban pa ng Tagaytay, oh. Ganda, di ba? Both side may mga puno, tahimik, walang ibang kaagaw sa kalsada. Ano, tapos parang wini-welcome art ka ng mga ano, mga halaman. So ayan, may intersection dito. Diretso lang tayo. Lamig oh. Nag-half lang ako na ano, gloves eh, pero nakaramdaman ko yung lamig. Ito naman yung BJMP Tagaytay City Jail. Swerte ng mga preso. <laughs> Hindi naman sa swerte, kumbaga lamig no, lamig ng weather nila. Kaya gaya dun sa mga nasa cities. I think malapit na tayo eh. Ito na yung banda eh. Ganda ng mga bahay oh. Kahit yung mga single ano lang, single dwelling na ano eh. Okay na okay. Ayan, nakikita ko na. So we're here. The Tapsi Shops. At parang walang tao. Kami pa lang.
Ang tao ni.
Ano naman?
Solong solo. Tanong mo kung bukas na. Bukas na siguro yan. Ito guys, nandito na tayo sa TapsiShop. Tara, pasukin na natin to. So ayan, nandito lang tayo sa The TapsiShop sa Mendez. Ayan, so wala pang katao-tao. Kami pa lang yung tao dito. Ito yung loob niya. Ito yung pukingsilog nila. Kaon na muna tayo guys. Mahaba-haba pa biyahe natin.
Ah, sige mamaya.
Ayan guys, ito na yung pukingsilog nila. So ayan, pusit na may sisig, yung kanilang famous tapa, siyempre crispy bagnet.
Mm. May tatawag ako.
Tapos may dalawang rice, sinangag, may itlog, and refreshment. Pukingsilog. Let's eat. Ibang klase yung tapa. Pasarap. May sweetness. Tapos yung pusit, yung stuff niya may sisig. Sa loob, fresh siya. Yung bagnet nila napaka-crispy. Street food na the best. Napapakanin ko talaga.